Welcome back mga Kaili! Isang panibago na naman tayong episode na napakasimple lang, gagawa lang tayo ng patatin. Pero yung patatin natin Kaili, naka-slice na para hindi tayo mahirapan mamaya. Pag kumain tayo, baka si Boy Mukbang lang ang uubos. Kaya napakasimple lang para sa ating episode for today. Panoorin nyo lang to Kaili hanggang sa dulo yung video natin para makakuha nyo rin kayo Kaili ng idea. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Tara Kaili, papakita ko muna yung aming mga sangkap para makuha nyo rin ang kung anong gagamitin para sa ating simple at easy recipe para sa ating patatin. Kaya kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ako. Papakita ko muna yung sangkap. Let's go! Tara Kaili, papakita ko. Ito yung pata natin Kaili. Yan, naka-slice na. Papakuluan pala natin to Kaili. Ba, tapos bago natin na siya lulutuin. Yan, napakasimple lang para sa ating pata. Tapos yung sangkap natin, ito yung sangkap natin. Meron tayo rito siling pula, siling green. Ah, meron tayong taushi, Kaili. Bawang, sibuyas, bawang. Meron tayong luya, Kaili. Papakuluan natin ito ng luya at laurel. Tapos meron tayong star anise, isang buong baboy, pork cubes, oyster sauce, banana blossom Kaili, pineapple tank, baka naman. At meron tayong Coca-Cola. Wow, baka naman. At meron tayong pamintang buo. Yan. At meron tayong tuyo na pampaalat. At meron tayong suka na pampaasim. Yan Kaili, pakukuluan ko muna to gamit ang ating luya at laurel. Tapos bago natin lulutuin. Kaya tara, let's go! Yan ang Kaili. Lagyan natin ng tubig. Ilagay na natin Kaili yung luya. Yan. Pampawala din yan Kaili, pampatanggal din yan ng anggo at laurel. Yan. Lagay din ng kunting asin. Yan. Pwedeng pwede na natin yan Kaili ilagay ang ating pata. Yan. Bago natin siya lulutuin Kaili, papakuluan muna natin. Yan. Simple lang to Kaili para sa ating recipe. Yan. Takpan muna natin yan Kaili at puntahan muna natin si Boy Mukbang. Yan na Kaili, habang pinapakuluan natin yung pata, si Boy Mukbang nag-umpisa na sa kanyang gawain. Inuna niya na Kaili yung bawang, yan lang naman yung sangkap natin. Bawang at sibuyas, yan o. Siling green at siling pula, yan lang yung sangkap natin Kaili para sa ating pork hamonado. Parang humba rin yung style Kaili, kaya nilagyan lang natin ng pineapple tank at coke. Kaya yan Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya. May nagbibideo okay na naman dito sa kapitbahay ko. Baka magkaroon tayo ng copyright. Yan Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, balikan na natin. Wow! Pwede, pwede na ito Kaili, kukunin natin. Tsaka natin lulutuin na siya. Yan. Sana Kaili, hindi tayo makopyright. Tumira na naman yung kapitbahay ko na singer. Kaya mahirap talaga Kaili na magbablog na meron kang mga singer na kapitbahay. Kaya sana Kaili, hindi tayo makopyright. Yan. Ito na nga natin Kaili. Wow, wow, wow. Tapon muna natin yan Kaili. Yun Kaili, maglalagay na tayo dito ng mantika. Konti lang. Yan. Yan ang Kaili, mainit na yung mantika natin. Pwede na tayo maglagay ng bawang. Yan. Ito ay napakasimpleng recipe Kaili na sigurado taob ang kaldero. Ilagay na natin Kaili yung sibuyas. Yan. Para mahirap talaga Kaili mag-vlog na may singer ka sa kapitbahay mo. Yan Kaili, lagay na natin ang ating pata. Okay na to. Wow. Mitos lang muna natin Kaili. At gigisahin muna natin ito siya ng konti Kaili bago natin lagyan ng sangkap. Yan. Para yung mga sangkap natin ay magpapalambot sa kanya para magkalasa na rin yan. Takpan muna natin yan Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Yung Kaili, balikan na natin. Wow, pwede pwede ito Kaili. Lagay na natin yung coke natin. Lagay na natin Kaili. Yan, ito yung magpapalambot sa ating ano Kaili. Sa ating pata na napakasimple lang para sa ating episode. Wow! Para magkaroon lang to siya Kaili ng nilamnam. Tapos mamaya na natin siya. Mag-adjust lang tayo nito Kaili mamaya. Maglalagay tayo ng tubig.
Gamit naman ang ating pineapple tang para yung lasa niya hindi mawawala Kaili, naka-steady pa rin yan. At takpan muna natin yan. Balikan lang natin ulit yan mamaya. Kaili, balikan natin paglipas ng minuto. Ang bango Kaili. Ilagay na natin ang ating isang buong baboy, four cubes. Yan. Ilagay na natin yan. At ilagay na natin Kaili yung oyster sauce. Yan. Lagyan natin ng oyster sauce. Napakasimple lang to Kaili para sa ating episode. At maglalagay tayo ng toyo dyan Kaili. Maglalagay tayo rito ng toyo. Yan. Isang sandok kalahati lang. Dahil kasi may tausi tayo Kaili. Yan. Kasi ito Kaili medyo matagal-tagal itong lumambot. Kaya ilalagay na natin yung sangkap niya para itong pata natin habang pinapalambot natin ay magkakalasa na yan Kaili. At mamaya Kaili, pag medyo mabawasan na itong sarsa, maglalagay na tayo ng tubig. Tapos gamit na naman natin ang ating pineapple tang. Yan yun na yung pinakahuli natin Kaili. Para magkaroon siya ng tamis na hindi tayo gagamit Kaili ng asukal. Depende rin sa inyo Kaili, pwede rin asukal ang gagamitin nyo. Pero sa atin, mas mabango pag pineapple tang. Yan. Yan Kaili. Balikan na lang natin ulit yan mamaya at takpan muna natin dahil may nagbibidyo, okay? Yan Kaili, pagkalipas ng ilang minuto, wow! Nag-absorb na siya Kaili. Pwede na nating, yan o, lumalapot na siya Kaili. Pwede na tayo maglagay ng tubig para matuloy na itong lumambot. Tapos ilalagay na natin yung pineapple tang. Yan. Napakasimple lang para sa ating episode Kaili. Maglagay tayo rito ng tubig Kaili. Mga dalawang baso lang Kaili para tuluyan na siyang lumambot. Yan. Si, alam mo naman to, medyo matagal palambutin Kaili. Yan. Tapos, ilalagay na Kaili natin yung pineapple tang. Yan. Para siya na yung magpapalambot, para ibang sangkap natin, tsaka na natin ilalagay lahat Kaili mamaya. Pag medyo mag-absorb na siya at malambot na. Yan. Lagay na natin Kaili ang ating pineapple tang. Baka naman.
Yan, mikos lang natin yung Kaili. Yan, para mag malusaw yung pineapple tang. Yan, hindi lang naman kasi ito yung pineapple Kaili ay pangtimpla ng juice. Pwede rin siyang pantimpla sa ulam. Depende sa nagluluto Kaili. Yan. Kaya lahat ng halos episode natin na kakaiba, puro pineapple Kaili dahil subok na tayo Kaili gumagamit niyan. Kaya sinishare ko lang sa inyo Kaili para meron ko laging bagong natutuklasan para sa ating recipe. Napakabango Kaili. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Balikan na lang natin ulit yan mamaya. Yan na Kaili, pagkalipas ng ilang kalahating oras Kaili. Yan. Kulo ang At medyo malambot na siya Kaili. Parang kulang pa Kaili sa kulay. Dadagdagan natin ng toyo. Tikman muna natin Kaili kung anong kulang. Abo, grabe Kaili. Napakasarap. Wow! Kayo na lang ang humusga Kaili sa ating recipe. Grabe. Panalo. Maglagay tayo ulit Kaili, isang sandok. Yan. Kasi nagkaroon siya Kaili ng tamis. Grabe. Ilagay na natin Kaili ang ating tausi. Yan. Maglagay na tayo Kaili ng banana blossom o ano ng saging. Yan. Banana blossom. Ito Kaili ay humba na halos magkahawig din si Kaili sa patatin. Yan. At maglagay na tayo Kaili ng star anise para sa ating pampabango. Yan. Tatlong piraso lang Kaili ilalagay natin. Yan. At maglagay na tayo Kaili ng pamintang buo. Yan. Ilalagay na natin yung Kaili ng ating pamintang buo. Yan. At imikos-mikos lang natin yung Kaili. Wow! Malapit na tumatapos Kaili ang ating simpleng recipe. Mamaya na natin Kaili ilagay ang ating siling green at siling pula pag medyo mababawasan na to Kaili yung sarsa. Yan.
Napakasimple lang to Kaili para sa ating humba. Pata humba. Wow! Yan Kaili, takpan muna natin yan at balikan na lang natin ulit mamaya. Yan Kaili, balikan natin pagkalipas ng twenty minutes. Wow, napakabango Kaili. Grabe. Konti na lang Kaili, goods na goods na to. At maya-maya na natin Kaili ilagay yung siling green at siling pula. Malambot na yan Kaili, oh. Wow, wow. Yan. Kaya bawasan lang natin Kaili yung sarsa para medyo lumapot siya ng konti. Ang ating simpleng recipe. Wow. Yan na Kaili. Hindi na natin takpan yan Kaili. Ah, bago pala to, ano Kaili, magsha-shout out tayo sa ating mga solid at silent viewers. Kaili, hindi na natin takpan yan Kaili. Magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Yan Kaili, habang hinintay natin Kaili na lumambot at mababawasan yung sarsa, ay magsha-shout out kayo, tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Adrian Vlog from Sleepy.
Shout out.
Yun. Maraming maraming salamat sa iyo, Idol Adrian. Maraming salamat. And Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami, uh, Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Mundar Vlog.
Shout out.
Red Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog eight eight seven.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Ate G B T V.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
Chuna's Diary.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
At maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi sa aking munting channel. Kaya maraming maraming salamat lalo kay Ma'am Michelle Kawakubo. Maraming salamat sa iyo, ma'am. At ingat ka palagi at shout out sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo, E C X ng Cameroon, Estolano Group, Walk Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, Q M D Department, G Puyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Avilla, R J Valentino Val.
Shout out. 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 Shout out.
Yun mga Kaili, at maraming maraming salamat sa inyo sa mga sulit at silent viewers natin dyan. Kaya maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo at walang sawang sumuporta sa aming munting channel. Kaya maraming salamat sa inyo, lalo ng mga O F W natin na sulit at silent viewers. And Coffee Boys, napakasimple lang ang ating episode, Coffee Boys. Gumawa lang tayo ng pata humba o pork humba. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Masarap pulutan, pero sa atin, <laughs> Tara Coffee Boys, balikan na natin ang ating ginagawa.
Ang mukbang.
Baka naubusan na ng sarsa at nasunog na. Kaya tara, balikan na natin. Let's go! Yan Kaili, kaya tapos lang natin mag-shout out at balikan na natin yan Kaili, oh. Yan, pag hindi natin tinatakpan Kaili ay mabilis mag-absorb yung ano niya. Yan oh, yung sarsa niya. Wow! Isang panalong recipe na naman to Kaili. Wow! Ilagay na natin Kaili yung siling green at siling pula para magka-spicy na Kaili. Yan, masarap to Kaili pag spicy. Pwede rin Kaili walang siling ilalagay. Sa atin kasi ay kayang-kaya na ng mga member natin ang anghang. Yan. Kunting ano pa Kaili, kunting kimbot na lang. Okay na to. Yan. Balikan na natin ulit mamaya Kaili. Yan Kaili, balikan na natin. Hindi na tayo dito Kaili naglagay ng laurel kasi meron tayong star anise at paminta. Okay na to Kaili. Pwedeng pwede na to Kaili, oh. Yan, sigurado Kaili, taob na naman ang kaldero para sa ating humba. Yan Kaili, tikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating humba. Wow! Kaili, ito yung hinahanap nating sarsa Kaili. Yan. Kaya ito kay Kaili ay sobrang lasa na to dahil niluto natin sa coke at pinalambot pa natin sa pineapple tang. Yan. Kaili, tikman ng ating hurado. Okay na to.
Yan Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating humba. Humba, humba.
Yung kay Lami, kay Kylie, okay na.
Yan na Kaili, ang ating finished product. Maghain lang kami ng kanin Kaili at haba-haba na. Wow, wow, wow. Yan na Kaili, ang ating finished product na napakasimple lang oh. Ooh, wow, wow, wow. Yari na naman ito kay Eli, kay Boy Mukbang. At gutom na naman si Boy Mukbang kay Eli oh. May sabaw pa tayo kay Eli, kaya tara. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming simple at easy recipe, pork humba. Wow, wow, wow!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katapos lang natin gumawa at magluto ng pork humba. Bago tayo kumain, pasalamatan mga ating laging blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat. Nilayo mga kabisag Grasya, maraming salamat Lord. And God bless all.
Amen.
Amen. Ano pa ang hinintay nyo?
Hintayin nyo.
Tara!
Haba, haba, haba na.
Habhaba na! Napakasimple lang ang ating episode Kaili, kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Kaya tara, Ate G B T V, Mads in Japan, Jimboy Lauriso, Laila Katagayama, and Adrian Vlog, and Ma'am Michelle Kawakubo. Tara, kain tayo sa inyo, Ma'am Michelle Kawakubo. Sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simple recipe. Bumalat na Kaili, kaya ano pang hinintay nyo? Tara, sumama na kayo. Wow! Mm. Panalo Kaili. Napaka-suwabe. Napakasarap Kaili. Mainit ng Kaili. Oh. Walang break time Kaili, kaya kahit mainit, tirahin na. Mm. Mm.
Panalo naman kayo si Boy Mukbang. Wow! Napakalasa Kaili. Pwede pwede na to gawin sa pamamahay nyo. Panoorin nyo na to Kaili hanggang sa dulo, hanggang umpisa. Para makakuha kayo ng tip o idea. Ayos. Suwabe Kaili ang ating ginawa. May kunting spicy, tayo nilagyan natin ng siling green. Mm. Ayos. Ayos Kaili. Mm. Panalo Kaili. Mm. Mm, kain tayo Mami Kawakubo.
Mas, Ma'am Sir ko eh, tayo ma'am.
Kain tayo, Ma'am Ma'am Michelle Kawakubo.
Ayos Kaili. Perfect. Mm. Grabe kayo, napakalasa. Kung nandito ka lang Kaili sa tabi ko, sigurado Kaili gutom ka na. Mabango na, malasa pa.
Mm. Grabe kay parang dinaanan lang ng ano kay bulag. <laughs> Wow. Grabe. Ayos. Ah. Champion kayo si Boy Mukbang. Hmm. Ayos. Ah. Grabe kayo. <laughs> Hmm. Grabe. Kanin pa please. Hmm. Panalo kayo. Grabe. Ayos. Grabe kayo. <laughs> Napakalasa. Grabe. Wow. Naiwanan kayo si cameraman. <laughs> Lagi champion kayo si Boy Mukbang. Grabe. Champion. Sarap kaili. Pwede pwede na to kaili. Gawin sa pamamahay nyo. Yung kaili, ililigpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo.
Yung Kaili, katapos lang natin. Wow, napapalaban tayo Kaili sa ating pork humba. Tapos lang natin kumain Kaili, kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. See you tomorrow. Bye-bye!
Bye-bye!